And so, ayan guys, tignan nyo mga naka-motorcycle. Ayan, mababait sila ngayon, maka naka-line sila ngayon. Hindi sila ngayon pumupunta sa carousel bus lane. O, ayan, kasi natakot sila mga people sa 5,000 na first offense. Ang 5,000 nga naman ay marami nang mabibiling bigas. So, ayan, magpakabait naman kayo kasi, mga ang gugwapo nyo kasi, mga naka-motorcycle dyan. O, so, ayan ngayon, takot kayo, no? Kasi ang 5,000, marami nang mabibiling bigas at pang may Noche Buena kayo sa darating na Pasko. So, ayan guys, bait-bait naman kayo. O, di ba? Ang saya. Hindi na kayo mga pasaway, mga people. Ayan, o, maluwag na ang carousel bus lane. O, natakot kayo, no? O, so, ayan, gwapo-gwapo naman. Bait-bait naman pala kayo. Naka-line up naman pala kayo dyan. So, ayan. Bye!